Dalawamput isang taon nang may sakit na mayoma si nanay,
Eh, yung mayoma na yun, hindi na lumalaki ulit.
Hindi na po.
pitong taon ng stroke patient at may diabetes sa tatay.
Tay, kumusta ka?
Hindi makasalita.
Mag-asawang dahil sa dinaranas na hirap ng buhay, hindi makapagpagamot at tanging sa Diyos na lang umaasa para sa kanilang kapalaran.
Panginoong Diyos na lang ako kami, Kuya Benjie, kumakapit. Sa gabi, bawat bawat tulog at gising namin, bumabangon kami, kami nananalangin.
Tapos ang nag-aamang din.
Si Nanay Marciana na bagamat hirap na hirap sa kanyang kalagayan, hindi iniinda ang
Hirap po talaga.
Nakakaya niyo ano, alalayan.
sakit, maasikaso lang ang asawang may karamdaman.
Minsan nga po, parang matutum matutumba na nga po kami dalawa. Nalilimutan ko kilala.
Si Tatay Emmanuel na di man makapagsalita, sa bawat patak ng kanyang mga luha ay mababakas ang dinaranas na hirap at sa Diyos ay patuloy na humihingi ng awa.
Pero nakakakita si tatay. Tatay, o, ganun ang kamay, ganun ang kamay.
Kuya Benjie, ang laking tulong po na rin. Gusto ko pa ipacheck up ang asawa ko. Dahil nilang hinanap po ang katawan niya. Ay, Kuya Benjie, pahabaan pa ng Panginoon Diyos ang buhay ninyo. Ay, Diyos ko.
Okay lang kayo, ba kayo sa manalasa, nanay? Saan galing si tatay?
Nag-C R po.
Hirap na rin pala siyang lumakad.
Opo.
Eh tapos ang nag-aakay, may karamdaman din.
Opo. Kaya ang hirap-hirap po talaga.
Eh, an- buti nakakaya niyo ano, alalayan.
Minsan nga po parang matutum matutumba na nga po kami dalawa eh. Sabi ko eh, lakasan lang lagi ang loob po.
Eh, eh, kumusta na ba kayo?
Ito po, mina, talaga pong ganito po talaga. Hirap na hirap na din po ako. Hindi ko na po alam din kung anong gagawin sa buhay po namin eh. Sa Panginoon Diyos na lang po talaga ako natawag. Tulungan nila kami, huwag kami pababayaan. Hirap na hirap na po din ako. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko sa aming buhay.
Eh si tatay nakakainom pa ng gamot.
Yung po lang maintenance niya po lang. Nang minsan may, may nagbibigay po, di, yun po.
Ano nga ulit karamdaman ni tatay?
Na-stroke po ito, tapos may diabetes po.
Nakailang stroke na?
Tatlo na po.
Tatlo na?
Opo. Talaga lang pong ginagabayan kami lagi ng Panginoon Diyos.
Tay, kumusta ka?
Hindi makasalita.
Hirap na siya magsalita. Ako ba'y kilala niyo pa? Hmm.
Nakakalimot na.
Nakalimot na. Ako si Kuya Benjie, tatay. Yung nagpunta sa inyo dati. Kasama ni Kuya Bio.
Oh.
Nalilimutan daw niya.
Anong ibig sabihin daw niya?
Na, na, hindi po daw siya pag minsan nakakakilala.
Pero nakakakita si tatay.
Malabo po ang mata.
Hindi niyo na ako nakikita, tatay.
Malabo.
Ilang taon na nga si tatay?
sixty-four po.
Kayo?
fifty-seven po.
Hindi na talaga nakabalik sa doktor.
Hindi na po.
Ano ba dapat ang...
Dapat po daw pa C T scan po sa ulo. Gawa po nung padalawang stroke po niya, ang naapektuhan nga po ang utak.
Oo.
Ay ngayon naman po, hindi na po ako nakabalik talaga.
Si tatay pa lang yung pinag-uusapan natin doon. Ay yung sitwasyon nyo.
Opo. Ito po, wala, wala po rin akong magawa sa sarili ko po.
O, tingin nga ulit yan. Tingin nga ulit. Side view nga kayo. Tingnan natin. Ah, laki-laki ng tiyan nyo talaga, oh. Ay, yung mayoma nyo, hindi na rin natingnan ng doktor ulit.
Hindi na po. Talaga pong walang-wala kami. Sa Panginoong Diyos na lang ako kami, Kuya Benjie, kumakapit. Sa gabi, bawat bawat tulog at gising namin, bumabangon kami, kami nananalangin. Hindi naman kami pinababayaan, Kuya Benjie, ng Panginoon Diyos. Kahit pa paano. Pero dito po ako hirap na hirap. Nahihina sa salwan. Ang sinasabi ko lang po sa Panginoon Diyos, miski po kami walang pera, wag lang po kami masakit. Ang aking sabi ko sa Panginoon Diyos, sana naman pagdating ng makabagong taon, gumaling na kami. Maging masaya kami. <laughs> Kuya Benjie, sa totoo lang, hindi ako nakatingin maging masaya sa buhay namin. Sa hirap ng buhay, bago may sakit pa kami.
Kasi ilang taon na nga yung tiyan nyo? twenty-one years.
twenty-one po.
Tapos si tatay, ilang taon na may
Pitong taon po.
ganun katagal yung pag pagtitiis niyo.
Opo. Pagtitis namin, sasabi ko, Panginoon ko, hindi ko na po yata kaya ang buhay na ito. Bigyan niyo naman po kami ng kasiyahan at kaligayahan sa aming buhay. Pagalingin niyo lang po kami. Maligaya na kahit po kami, Kuya Benjie, walang pera. Masaya na kami. Hindi ako maghihirap ng ganito. Ang hirap, Kuya Benjie, ng buhay namin. Minsan talaga kami walang-wala kahit singko. Hindi naman po ako makapangingi sa mga anak ko pag, dahil wala rin po naman sila pag minsan. Minsan pag may natitirang ulam, binibigyan kami. Yun, Kuya Benjie, ang buhay namin mag-asawa. Hindi ko alam kung anong meron kami. Sabi ko kay Lord, Lord, kung kami na may kukuhanan ninyo, huwag na kami maghihirap sa aming karamdaman. Napakahirap, matagal na pong panahon na kami nagtitiis ng ganito. Kuya Benjie, hindi ko talaga alam.
Ay, nung, nung Pasko, may nagpapasko sa inyo, tatay. May nagpapasko sa inyo ng Pasko?
Yung pong grocery po, galing sa barangay.
Ayun na yung natanggap nyo ng Pasko.
Opo. Natanggap po namin ng Pasko.
Sa oras na ito, magkano ang pera nyo?
Meron po ako fifty pesos, Kuya Benjie.
<laughs> Eh, kumain na ba kayo?
<laughs> Opo.
Hmm. Tatay, o, ganun ang kamay, ganun ang kamay.
Ganun.
<laughs> Oh, ito na, galing uli kay God. Ayan, galing kay God. Oh, Nanay Marciana, ito na.
Kuya Benjie, maraming maraming po salamat po sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Marami pa kayong matulungan katulad namin. Kuya Benjie, pahabain pa po yung buhay niyo.
Ako naiiyak. Ako naiiyak sa inyo. Oh, ito na, nanay, oh, tatay, oh. One, two, three, four, five, six thousand six hundred. Nanay Marciana.
Ay, Kuya Benjie, ang laking tulong mo na rin. Gusto ko pa ipacheck up ang asawa ko. Dahil hinang-hina na po ang katawan niya. Ay, Kuya Benjie, pahabain pa ng Panginoon Diyos ang buhay ninyo. Ay, Diyos ko.
Okay lang kayo? Baka kayo sa mananlasa, nanay.
Kuya Benjie, ang laking tulong po nito sa amin. Maraming maraming po salamat.
Okay, okay lang ba kayo? Kayo umupo, baka kayo sa mananlasa.
Hindi na po.
Yan. Pasalamat tayo kay God ha, tatay. Nanay, pasalamat tayo kay God. Galing kay God yan. At sila yung pasasalamatan natin, nanay, tatay ha. Sila po yung tunay na nagbigay nito. Maraming salamat po kay Ma'am Eralyn, five hundred.
Maraming salamat po.
Kleng Kujamat, five hundred ninety-nine.
Mar maraming
Sa atin pong anonymous sponsor, three thousand.
po.
Yan, maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat po sa inyo.
At sabi din nga ni ma'am, galing daw po sa Panginoon, two thousand five hundred. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming po salamat sa inyo at pagpalain po kayo ng Panginoon at pahabain pa po ang inyong mga buhay. Marami pa po kayong matulungan katulad namin. Marami pong nangangailangan tao sa katulad po namin. Kuya Benjie, ikaw ang daan ng Panginoon Diyos. Maraming maraming po salamat sa inyo, Kuya. Kuya Benjie, kung wala kayo at ang Panginoon Diyos, hindi ko po alam kung anong mangyari sa buhay namin. Sa totoo lang, kanina pa po ako, kagabi pa po ako nag-iisip kung paano ko po madadala sa ospital ang asawa ko.
Eh, anong balak nyo ngayon? Meron kayong ganyan.
<laughs> Pati-check up ko po kahit pa mabigyan po naman siya ng kahit vitamin na may pagkain.
Eh, ga- gaano katagal na ba talagang hindi natingnan ng doktor si tatay?
<laughs> Bale, dalawang taon na po na hindi natitingnan.
Tapos, si tatay, eh kayo, gaano katagal?
Opo. Anak ko, nineteen, two thousand seventeen pa po.
Na hindi rin nakapunta ng doktor.
Opo, hindi po.
Oh, ayan na ha.
Opo.
Basta tulungan nyo pa rin ako magdasal sana.
Opo.
May, marami pa rin makapansin sa inyo at makatulong sa inyong kalagayan.
Opo.
Ha, tatay?
Maraming maraming salamat, Kuya Benjie.